Kung ano gusto mo mangyari?
Eh, tumigil ka na ha, sasapakin kita.
Wala akong pakialam sa'yo!
Eh, Sige, subukan niyo iparada yan. Bubutasin ko yan.
Talaga! Paparada namin dyan! Bakit?
Hindi ka lang babae, te. Nasapak na kita.
Oo! Ano kayo? Kung babae ako, bakit?
Tara na, ma.
Nilaban ka sa akin?
Kulit mo to.
Ha?
Ano?
Eh, goods!
Goods. Yeah.
Kulit to eh.
Na-testing natin tong kotse na. Ano yun?
Sino yun?
Wala, nag-aaway.
Sino yun? Si mama.
Si Mama yata.
Babay mo nga.
Diyos ko na naman.
Te, dito ko pinaparada yung tricycle ko.
Tumungan mo ito. Wala akong pakialam! Doon ko pumarada!
Ay, huwag mo ako ituro doon, te.
Kasi... Ay, nako! Bakit? Ikaw ba may-ari nito?
Dito ko pinaparada yung tricycle ko,
Wala.
Hindi pwede! Ito sa sasakyan namin, ipaparada ko rito sa ayaw sa gusto mo.
paparada kayo. Te, pakakulit mo naman.
Ay, hindi pwede yan!
Lagi ako nagpaparada dito.
Wala akong pakialam!
Sinasabi ko sa'yo paulit-ulit.
Doon ka! Hilera ng mga motor!
Hilera, huwag mo ako ituturo dyan.
Si Mama.
Kayo, humanap kayo ng paradahan nyo kung saan kayo paparada.
Ma! Halika na, ma! Bakit?
Wala pakialam sa'yo! Basta dito kami paparada!
Ano wala kang pakialam?
Kanina pa ako rito nagbabantay sa kanila eh!
Ito mo, butasin ko yung gulong na yan.
Pagkatapos ko naman pangalan.
Eh, dito ako nag...
Subukan butase!
Nag-aaway
Pagkakaya
Kulit mo talaga, te.
sila.
Yan mo nga.
Bumaba ka nga dyan.
Kulit mo talaga eh.
Huwag mo akong gagalitin ha! Kanina pa ako rito! Pinagla...
Ano kanina pa? Iparadahan ko nga ng tricycle yan.
Para saan ba wala ka naman tricycle?
Oh, te, andyan ang tricycle ko. Ililipat ko dito.
Wala akong pakialam sa tricycle mo!
Paparadahan nyo dyan. Ha? Napakakulit mo naman. Paulit-ulit ka na lang sinasabihan dito ah.
Ano, bumaba dyan?
Hindi pwede! Basta ako nagbantay rito para iparada yan dito!
Pantay. Pumunta ka rin, te. Sa harap kung saan kayo nakatira. Doon kayo parada yan. Dahil dito lang ang bahay ko.
Bakit? Mabaka ka bababalik sa kami sa baba? Ha?
Nakikita mo tricycle ko dyan.
Wala akong pakialam! Iulog mo yan doon!
Nakakaparada dyan eh. Kaya nga sinisita kita eh.
Hindi pwede! Kami nakapark dito!
Ito, te. Di po pwede yung pagdating mo sa nakapaparada dito.
Ay, wala! Hindi pwede! Basta yung sasakyan dito ipapark yan!
Ang sinabi, ang sinabi ko sa'yo, paradahan ko ng tricycle yan.
Wala akong pakialam sa'yo! Kung gusto mo magreklamo, sasamahan pa kita!
Alam mo, subukan yung pumarada dyan.
Talaga!
Dahil ang tricycle ko dyan, nakaparada na yan.
O, sige mo, sige mo parada ron?
Huwag mo ako ituturo kung saan saan, te. Dahil sinasabi ko sa'yo, ito, ito, paradahan ko ng tricycle ha.
Ah, wala akong pakialam. Basta importante, hindi sa kilala. Dito yan!
Huwag mo ako ituturo kung saan saan.
Ah, wala akong pakialam sa'yo. Basta dito yan!
Ma!
Basta dito yung subukan niyo yung pumarada dyan.
Tara na. Kuya, pasensya na kuya.
Ano pasensya?
Ito, sabihan mo nga dahil ito, paradahan ko ng tricycle yan, oh.
Tayo na ka pa! Hoy, kuya, ganda ka para na dito. Basta kang pagkaran dito, tapos ikaw lumayas ka.
Saglit lang naman. Saglit lang kami, kuya.
Ano saglit? Lagi na lang kayo, puro saglit eh. Mahalos magdamag na yung sasakyan nyo dyan, ah.
Tara, ma.
Di na nakaparada yung tricycle ko dito, ah.
Parada mo nga ron, di ba?
Huwag mo nga ako ituro dyan dahil may nakaparada dyan. Ito, paradahan ng tricycle ko to.
Hilera yan na mga tricycle dito para sa mga sasakyan. Apat ang gulong.
Roste, napakakulit.
Ang mga tatlong gulong doon yan, oh.
Napakakulit mo talaga eh.
Oh, makulit talaga ako.
Nakikita mo na na may tricycle dito eh. Inuunahan nyo na kagad eh.
Walang tricycle ba?
Uy.
Anong tricycle mo?
Ano si Mama?
Dito nga ako nagpaparada, te.
Oh, first come, first serve.
Mamaya, paparada yung tricycle ko dyan.
Ah, wala pa kami sa'yo. Nauna kami. Di mo nahuli ka.
Eh, subukan nyo iparada yan dyan.
Ah, talaga, susubukan namin. Wala pa pakialam sa'yo.
Magkakaproblema tayo. Kulit nito. Pagsabihan nyo nga to.
Talaga makulit ako.
Tara, ma. Tara na, ma.
Alisin nyo yan.
Wala pa pakialam dyan.
Sige, kuya.
Ulit nito, sinasabihan ka na dito.
Ano makulit?
Nung isang araw, sinabihan kita dito na huwag kang paparada dyan eh.
Ha? Wala akong pakialam sa'yo. Baka sino ka ba? Pulis ka ba?
Sabi, pagsabihan mo yan.
Ano? Kung ano gusto mo mangyari?
Eh, tumigil ka na ha! Sasapakin kita!
Wala akong pakialam sa'yo!
Sige, subukan niyo iparada yan. Bubutasin ko yan.
Talaga! Paparada namin dyan! Bakit?
Hindi ka lang babae, te. Nasapak na kita.
Oo! Ano kayo? Kung babae ako, bakit?
Ma, tara na, ma.
Nilaban ka sa akin?
Ulit mo to.
Ha?
Ma!
Alis niyo, bubutasin ko yan.
Tumigil na! Wala akong pakialam sa'yo!
Subukan niyo iparada yan dyan paglabas.
Talaga, susubukan!
Shh, uy, halika na nga.
Wala pakialam! Bakit?
Sige, parada niyo!
Talaga! Ano? Gusto mo mangyari?
Shh, uy.
Pagpunta na tayo ng gulong?
Paparada.
Huwag mo ko tinatakot!
Nanay mo nga. Alam mo, nakakaya kayo.
Babae ako, pero lalaban ako
Oh, lalaki.
Ma, tama na yan!
sa'yo! Manahimik kayo!
Ma!
Takutin mo, ha? Matagal na ng takot, di mo ako masisindak. Ano?
Halika na rito.
Magkita ka nga! Hinintay ko yung lalaki niya kung bubutasin niya talagang gulong!
Di, di, ano yan, tara na. Nakakaya kayo dyan eh. Halika na.
Subukan mo, ha? Tang ina mo ka!
Parada niyo!
Subukan mo! Pakita ka sa akin! Tingnan mo lang!
Uy. Ano, pasok na na.
Musok na dyan mo.
Ano kayong ano?